Lubos ang pasasalamat ng mga residente sa Barangay Malico, San Nicolas, Pangasinan sa serbisyong hatid ng pamahalaang panlalawigan. Ito'y sa ginanap na Local Initiatives Guidance and Assistance Program o Lingap Ed Barangay noong July three. Ilan nga sa mga serbisyong inihatid dito ang libreng serbisyong medikal, storytelling para sa mga bata, cooperative formulation orientation, disaster preparedness and response training at feeding program na hatid ng Guicosina.
Malaking tulong po ito sa aming mga kabarangay na imbis na bababa kami sa bayan upang magpatuli o magpa-check up o ano man dyan na libreng gamot, andito na po.
Maliban sa malaking tipid, hindi na rin kailangang bumiyahe ng higit isang oras ang mga residente papunta sa munisipyo para magpakonsulta lamang.
Ay nagpapasalamat sa pamumuno po ni Apo Governor na kahit malayo po dito ang Barangay Malico sa probinsya, medyo yung probinsya na ang lumalapit dito sa barangay namin. Maraming maraming salamat po, Governor.
Kadalasan pag may kailangan po ang ating mga kababayan ay kayo po yung lumalapit sa munisipyo, sa barangay hall, sa Kapitolyo. Pero hindi nga po yan realistic, lalo na po sa area po na ito kung saan napakalayo.
Kasamang dumalo ni Governor Ramon Guico the third sa Lingap Ed Barangay sina Vice Governor Mark Ronald D G Lambino, sixth District Board Member Attorney Noel Bince, Board Member Salvador Perez Junior at mga department heads sa pamumuno ni Provincial Administrator Melicio Patague the Second.
Alam niyo po, kapag nag-iikot po ang ating gobernador sa mga iba't ibang barangay po sa probinsya, parati pong nasasabi o sinasabi po natin na dapat maramdaman po ng barangay ang serbisyo ng Kapitolyo.
Dumalo rin sa nasabing aktibidad si Mayor Alicia Primicias Enriquez at iba pang mga opisyal ng L G U San Nicolas. Kung matatandaan, dinala ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ang kanilang mga proyekto sa Malico, ngunit pinagbawalan daw si Mayor Alicia Primicias Enriquez ng lalawigan ng Nueva Vizcaya.
Kasi meron silang um, resolution on prohibiting me.
Nilinaw naman ng gobernador na ang mga serbisyong hatid ng pamahalaang panlalawigan ay bukas para sa lahat ng mga residente sa Malico.
Sigurado na po ng ating gobernador na hindi po ito ang una at huli, kundi ito lamang po ay ang simula ng pag-abot ng serbisyo ng Kapitolyo dito po sa Barangay Malico.
Sa kabila ng pag-aangkin ng bayan ng Santa Fe Nueva Vizcaya sa Barangay Malico, nanindigan pa rin si Governor Ramon V. Guico the third na hindi niya hahayaang maagaw ito sa Pangasinan.
Sige, kung gusto niyo ang Malico, kaya niyo bang ibigay yung kaya ibigay ng Pangasinan?
We're committing initial, initial two hundred million for Malico alone.
Tiniyak ng gobernador na handa nilang i-develop ang Malico, kaya pakiusap niya sa mga opisyal ng bayan magkaroon ng regulasyon sa mga nagsusulputang estruktura sa lugar at mapangalagaan ang lugar. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.